Hello guys, and this is your host Freddy in YouTube at Filipino sa America Vlog in YouTube. And if you haven't subscribed yet, please subscribe right now by clicking the red button below, and you will be subscribed, and it's all free. And also, if you could share this uh, video, so much the better, and I really appreciate it. Okay, and at the same time, give your comments in English or Filipino and give me a big likes, okay? Ang aking, pa, aking pakay po ngayon sa araw na ito ay tungkol sa uh, sa video ni latest vlog ni Maharlika, si Pastor Quiboloy, ano ang plano? Sabi niya. Tapos sabi niya ay hudyat ng pagbagsak ni Marcos Junior Ano nang kinalaman ng Pangulo dito, no? Walang kinalaman ng Pangulo. Ngayon, tungkol sa kaso ni Pastor Quiboloy, ay nag-ano sila, no, yung mga followers ni Pastor Quiboloy, nag-ano sila, nag-rally sila in front of the Senate. No? Kasi hini, dinidinig na yung kaso ni ni Pastor Quiboloy uh, sa Senate, no? At anong at ngayon ho, ang, ang latest ng balita ko, no show pa rin si Pastor Quiboloy, kaya nag-utos na ang Senado, uh, Senate panel order arrest of Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Quiboloy. At yan ay initiate ng Philippine National Police dyan sa Davao City. Okay? At uh, siya ay magkakaroon ng warrant of arrest at alam naman yun, pag ang ang Philippine National Police ay kumilos, they are they are ready to serve the warrant of arrest. Okay? Yan po. Uh, ganito po. Noong December two thousand twenty-two, so almost uh, how many, how many years? One year, more than a year, the U S Treasury Department froze the asset of Quiboloy and more than forty other individuals due to their links to human rights abuses and corruption. Ba't ko, ba't ko ito nasabi? Kasi ganyan po ang sistema dito sa Amerika. Ngayon, dapat ganyan din ang sistema dyan sa Pilipinas. May kaso si Quiboloy dyan, dapat i-froze nila ang asset, all the assets of Quiboloy there in Davao City as well as the entire Philippines. Lahat ng asset nila, it should be frozen. Okay? Yan ang una action. Ngayon, dahil hindi dumalo ay si dyan sa si uh, Pastor Quiboloy. Uh, ang sabi ng mga abogado niya, compelling Pastor Quiboloy before the committee, committee dyan sa Senate, that already pronounced him guilty with violating his constitutional rights against self-incrimination to be proven guilty. Hindi naman. Kasi ito ay in aid of legislation. Ngayon, dahil hinahamon nyo na itong mga abogado ni Quiboloy na hinahamon nila ang Senate na dapat eh, dalhin na sa husgado, ito na ang ginawa ng Department of Justice to Secretary Remulla na sinasabi ni ni Maharlika na uh, tsugi na. Okay? Sabihin niyo, naghihingalo na. <laughs> Ay talaga, sabi ko sa inyo, lahat ng sinasabi ni Maharlika ay pawang kasinungalingan lang at walang uh, pruweba. Ngayon, si Department of Justice Secretary Remulla has ordered the prosecutors to file a case for sexual abuse of a minor versus Quiboloy in Davao City. Davao City. Yan yung ang nag-file na sila ng case. Oh? At ang ano niya ay it's uh, kaya nag-file na ako kasi eh, inano siya, inaano ko kasi ni ng mga abogado ni Quiboloy na mag-file daw instead of sa Senate. Okay? Kasi magkaiba to, no? Magkaiba to. Ngayon sinabay na, na ng Department of Justice. Now, ang pangalawang an, ang kaso na ipinile ng Department of Justice kay Quiboloy ay a case for qualified uh, human trafficking in Pasig City. So, dalawa. Dalawang kaso. At marami pa yan. Dadagdagan pa yan. At the same time, meron pa rin sa warrant, warrant of arrest from the United States, here in the United States. Yan po. Kaya nga frozen nga eh. Okay, magkabila ang, ang ano niya. Uh, the world is getting smaller for Pastor Quiboloy. Okay? Ang sexual abuse na ginawa ni Pastor Quiboloy uh, just sa America, dito sa Amerika, uh, of a minor. Just imagine a minor uh, was filed after the Department of Justice uh, granted a petition for review. Kasi nung una, nagkaroon na ito ng hearing dyan sa Department of Justice.
Pero ang nangyari, eh, dahil, uh, alam nyo, during those time, uh, press- pressured, uh, I think this was happened in the Duterte administration. Ngayon, in order ni Secretary Remulla to order for a review. Kasi mayroon ng basis eh. Ito ay nangyari na rito sa Amerika. At, at, at ngayon nga, siya ay may warrant of arrest. Nakita niyo ang diferensya. Okay? Alexa. Okay. Ay, ipapakita ko lang, ipaparinig ko lang sa inyo ang latest kay Quiboloy. Ito ay fresh. Okay?
Kinasuhan na ng Department of Justice o D O J ang religious leader na si Apollo Quiboloy. Ito ay matapos makakita ng mabigat na ebidensya ang D O J sa pag-aaral nila sa reklamo laban sa religious leader na ilang taon nang nakabinbin sa kagawaran sa ilalim ng petition for review. Ayon kay Secretary Crispin Remulla, ipinag-utos na nila sa piskal sa Davao City na isampa ang kaso sa korte laban kay Quiboloy.
Mm. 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 Mm.
Ito ay sexual abuse of a minor sa ilalim ng Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act na nangyari umano sa Davao.
Mm. Mm. Iba pa yung nangyari dito sa, dyan sa Davao at dito sa Amerika.
Sa masusing pag-aaral, nakita natin talaga na mabigat ang basihan para ibigay at ilagay sa tama itong, itong bagay na ito.
Ah. Mm. Secretary Remulla.
Napakabigat.
Pinakakasuhan din si Quiboloy at limang iba pa ng qualified human trafficking sa Pasig City at iba pang acts of child abuse, cruelty at exploitation.
Mm.
Kapag naisampa na sa korte ang kaso, isusumite rin ng D O J ang isang request sa hukuman para sa Precautionary Hold Departure Order o P H D O laban kay Quiboloy para mapigilan itong makalabas ng bansa na sa paniniwala ng kagawaran ay nandito pa sa Pilipinas.
Mm. May ila, iano na rin, ipapataw na rin ang
No show pa rin na ang uh, religious leader na si
hold departure order. Kasi meron sariling eroplano to eh, may sariling helicopter. At yan ipinagamit nung una sa mga kandidato na gusto niyang suportahan. Yan, malaking tao kasi ito si Apollo Quiboloy dahil sa, sa mga kasinungalingan na ginawa niya sa kanyang mga miyembro. Inabuso niya ang kanyang mga miyembro at sinabi niya siya daw ang appointed son of God.
Ngayon, kung, kasi alam ba nyo sa mga dyan sa Pilipinas at maging isang dito rin sa Amerika, yung mga yung mga walang pag-asa na, nawawalan sila agad sila ng pag-asa para mapaangat ang kanilang buhay, ay pumupunta sa ganitong mga klase ng mga religion na nagiging kulto. Ito ay kulto sapagkat ang ginagawa ng mga membro dito, ipinagbibili yung kanilang property at ibinibigay sa simbahan. Ang simbahan ni Kingdom of Jesus Christ sa paniniwala na sila ay maliligtas sapagkat ang sabi ni Apostol Quiboloy, kung kayo ay mawawala sa basbas daw niya, ay mapupunta kayo sa langit. Totoo ba yon? Kaya ang edukasyon ay importante. Importante kasi kung ikaw ay nag-aral, yung ibang, ibang nag-aral eh, kasi hindi nga continuous ang training, hindi nga continuous ang kanilang pag-aaral. Imbis na sa pagtatrabaho para mapaunlad ang kanilang mga sarili, ay dinadaan nila sa, pag, sa religion. Sinasabi sa Biblia, ikaw ay magbasa ng Biblia at least araw ng linggo o araw ng Sabado sa ibang reliyon. It's one day lang. Yung iba, anim na araw ay ikaw ay magtrabaho upang umasenso, upang umangat ang iyong buhay, at para may maibigay ka naman sa simbahan ninyo. Tama ba? Ebe kung lahat na lang ay ganyan, magiging pastor, ha? Magiging pare, eh sino na magiging doktor? Sino na magiging abogado? Sino mga sino magiging magsasaka? Paano tayo mabubuhay kung lahat kayo ay ganyan? Sa palagay niyo, mabubuhay kayo? Ang sabi sa Biblia, kailangan tayo magtrabaho sa anim na araw. And on the seventh day, we need to rest and worship God. Simple-simple. Ha? Simple-simple lang. Eh, pakiusap niyo sa akin yung ibang pastor niyo. Tingnan natin kung ano mangyayari. Ha? Hindi ako pastor. Hindi rin ako pare. Pero simple logic lang yan. Hindi po ba? Okay? In God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog.